Ano? Hello po, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Today is August four. Tomorrow, uh, civic holiday, pero kami may trabaho. <laughs> So, kakatapos lang namin magsimba. Nakuha namin yung simbang pang alas nuwebe. So, hindi late ang ating araw. ten thirty-four pa lang. Si Janaya ayaw pang sumakay sa kotse. Gusto pa niya maglaro sa labas. Ano sila eh? Pakita ko. <laughs> Lalapit na naman. <laughs> Oh, hi ka daw. Hi! <laughs> Oh, play ka na daw. Sige, play na.
Yung bangis na.
Bakit?
Bangis na yung Viking.
Ha?
Yung Viking, they're giving him free uh, buffet for life.
For life?
<laughs> Meron ba rin sports na nila? Gymnast?
<laughs> Dance, dance, dance. Dance, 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 dance. Di ka man nila makita. Oh, dyan, sige, dance, dance ka. Video kita. Pakita ko mamaya. Oh, dance, dance na daw. Dance, dance, dance. Dance, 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 dance. Ay, ay. <laughs> Ingat. Ay, ay, ay.
Yung pinakawan dito ang T V ang pong kaiging kinder.
Pandagirig.
Oh.
Mag-ano ka na?
Ano?
Mag magbigay ka na ng pambili ng ano, T V.
Nang? Saan? Kanino?
Ano?
Hindi ko man kilala yun. Nakita ko lang sa Facebook.
<laughs> Saan tayo pupunta, Dad?
Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Oo, kung kung tatanungin mo, uwi na tayo. <laughs> Pagkatapos natin magpagas, uwi na tayo.
<laughs>
Take out na lang tayo. Hindi pa ba bukas yung, kung bukas na yung Popeye sa sa labas, punta na sa labas.
Ba't di mo search? Ba't di mo search?
Hindi pa.
Lambat na yung mamuklat nga na.
Hindi, tama yun siguro tandaan mo dama.
Papunta ulit kami sa T N T. <laughs> Paano kaya naubos na yung hotdog na binili last week? Kasi nagpaluto ako kay mamang ng sopas kahapon. Pinaluto ko lahat ang hotdog. Pinalagay ko lahat.
Binulog lahat ni Mami sa sopas.
<laughs> Tapos naghahanap ka ng hotdog dun sa huli.
Binulog niya lahat.
<laughs> Parang kinain mo lahat yung hotdog ha, Dad.
Hindi ah.
Puroy. Di ba, Mang? Sabi, yung last na sopas na binigay ko sa kanya, binibigay mo sa akin, walang hotdog ah.
Nabulog lahat, nabulog.
Nabulo. <laughs>
Na, makabula ini kan?
Manyaman yun, manyaman, manyaman kang sukat na.
I think so.
Kapit ka na niya palangkin. Kapit ka na niya palangkin.
Ah? Kasi meron na silang dining dito, oh. Labas.
Kamu pa ba na?
Inalis namin ang ano yun? Ma maano kasing tawag doon sa chuleko ni Dana, chuleko ba yun?
Blazer.
Ba, blazer. <laughs> Yung blazer ni Janaya. Mainit kasi. Pinapawisan si Janaya. Explore, anak. Baba ka. Sige. Baba.
Ah, wala, wala na.
Pag ganyan ka naman tumakbo, anak ko. <laughs>
Doon tayo, mainit.
Ang init. <laughs> Hindi na ako nag-video sa loob. Ano kaya gusto makita ni Janaya sa sarili niya pag nag-video ko? <laughs> Pag ganon, gusto pabuhat no nak. <laughs> Hindi mag-explore. <laughs> Hmm. Papunta kami ngayon ng Costco. Nakapagpagas na si Daddy. Na, Daddy? Pagka nakasimangot.
Ha?
<laughs> Mainit kasi. Nakasimangot, mainit kasi. Janaya! <laughs> Naya! Hi ka daw, hi! <laughs>
Makandita na pala. Kalambat na akong yung pumunta kasi.
Yes. Kailangan ng scan ng card sa Costco.
Ano ba ito ng picture ka?
Ha?
Picture.
Ha?
Ayaw? Ayaw niya? Ayaw niya to. Ah. Janaya, laki pala yung kakain. Ayaw ni Janaya. Just wait, Daddy. Ano letter daw ta? What's this letter? F. <laughs> Ah, you want to see yourself? Mm-hmm. <laughs> Tagal pa ng Halloween pero yan, may mga costume na. Yeah, skeleton. Tsakay na.
One, two, three!
<laughs> Tapos na kami sa Costco. Bili lang spinach si Daddy tsaka ubas. Si Mamang underwear. <laughs>
Wala, manatili natin, Dede. Alam sa linig metro, metro, ali.
Underwear.
Ala, mga liwang kulay, puro matuling. Burina naman natin mo, Dede. Ita.
Yeah.
Mura na ita, idibawo.
Ba't ganun sa Canada, sa ano na Dad? Dito sa Canada.
I-open mo na pa mo yung kain ako, yung awang bang lumaling pale.
Mga nabibili noon, hindi na bumabalik.
Wala na ne.
Mm-hmm.
Ano, nasa loob mama.
Ano bang gusto mo?
<laughs> Popeyes.
Popeyes?
Hmm.
May mga pang-french fries yan po. Ang salita ng gravy ganyan kay K F C.
Akala ba hindi ka nabibili ng gravy sa K F C?
Well, makasayawa yung Popeyes mga layang gravy.
May ketchup man.
Oo naman.
Eh, end up natin, Popeyes.
Nana?
Popeyes.
Oh, oh, wala tayong mais, di ba?
Ayaw mo ng ano?
Ano?
Ng Captain's Ball. Ayaw. Mainit. Okay, Popeyes.
<laughs>
<laughs> Paborito yung pagkain ni Janaya, oh, Popeyes.
Sakto ko sa Google.
Kanino pa magmana?
<laughs> Habang nanonood. <laughs>
Kanino?
So, si Daddy bumili ng gravy sa K F C. Kasi yung gravy ng Popeyes may Cajun. Hindi siya pasok sa panlasa. Pero, tsaka bibili pa si Daddy ng mango sickle sa Booster Juice. Pero, iwan niya niya kami dito para makakain na si Janaya. Gutom na rin to. Hi ka daw. Nak, hi daw.
Di na naman mabasa ka.
Hi. Bigyan mo daw sila ng fries. Bigyan mo daw ng fries. Ah. <laughs> Kain. Ang pagkain namin. Siyempre, walang kamatayang eight pieces chicken, fries, and four biscuit. Janaya na lang hinihintay namin. <laughs> Naligpit na namin. K F C, ah, self? <laughs> Self daw, self. Gusto niya makita sarili niya. Self, okay. <laughs> Sana all K F C. Baka naman. <laughs> Self daw, Dad. Self. Dito na lang. Hindi ka mamakita eh. Ma, ano, blocking the light.
Daddy daw.
Yes, my love. Yes, bebe.
Yung balbon na ngayon, eh, may medalya.
Kaya ang daddy na yun.
Diba? Nanutang bilang ng panyabyanan mo, mga gayang
Fake. Di ba, nandun? Buri ng penlungan tang pipagbalan danong.
Hmm.
Kaya ba nang kay, pangabagya, manalbe ng T V. Tinuknang na yan, dili.
Huwa. Ay papansinan kasi nung arwan me, mga gayang tulog kayo. Paboren me, lumaot siya, muntaya keng kwarto, muntaya keng kay. Paboren ke, makalukluk ko mo ka, budlalong ke. Kaya lumapit ni, magpakilit ni, lukluk ni keka.
<laughs> Yummy. Yummy, yummy mango sikel. Tulog si Janaya. Diyan, okay lang. Hmm? Ako, napakainit sa labas. Feels like thirty-eight degrees. Wala na kaming pinuntahang iba. Diretso na uwi. Saan ka daw punta? Where are you going? Back.
Sino kasama mo?
Sino daw kasama mo?
Ha?
Hmm?
Sino kasama mo? Daddy. Ah. Nano.
Where are you going?
Where are you going?
Where are you going?
Wala.
La. Ayaw sumagot.
Where are you going?
Mahangin. Hindi masyadong mainit.
Hindi katulad kanina. Sobrang init. Masakit sa balat. Where going?
Meron ko yung blouse na.
Fuck. Eh, man blouse yan daw.
Ano na yan?
Cardigan.
Na? Ano sir?
Cardigan.
Hmm. <clears throat>
Say, park lang ako. <laughs> Dalawang beses kami pumunta dito sa Balena Park. Pumunta kami dito, tapos yung daddy, eh wala masyadong tao, doon tayo sa kabila. Doon sa Coronation Park. Pumunta kami. Mainit, tapos wala rin masyadong bata. Hmm, doon na lang tayo sa Balena Park. <laughs> Balik kami ulit. At least dito, oh, maraming puno talaga. Malilim. Hindi masyadong mainit. Hindi katulad dun sa uh, Coronation Park. Yung pagkakaiba lang, may splash pad yun. Ito may swimming pool. Kaya hindi naman naliligo si Janaya. O, diba? Ng pagkakaiba dito sa Canada. <laughs> Sa atin, diba? Binubunot natin ang damo. Dito, pinapatubo. <laughs> Yan, ah. Tumubo na yung iba. <laughs> Nung last time na pumunta tayo dito, kakatanim lang nila. Mahal nila ang damo dito. <laughs> O, diba? Kaya-kaya dyan ay umakyat dito. Di, dun, di katulad dun sa isang park. Kailangan ng tulong. Ito, kayang-kaya niya.
Hindi masyado mababaw tayo.
Nabasa na kasi din eh. Diba? Nung umulan. <laughs> Hindi naman siya takot mag-slide. <laughs> Pero yung nilagay nilang yan, may amoy pa rin siya. Pero di katulad nung unang araw na nilagay nila. Amoy na amoy. Ngayon, medyo bearable na sa ilong. Hindi na masakit. Ewan ko. Ganda sana ng park na to eh. Yan oh. Madaming slide and, and ano. Tapos may swimming pool pa oh. Diba? Swimming pool yan. Ay, yan oh. Siguro sa neighborhood na to, di ma malang masyadong mga bata. <laughs>
Mira por dónde subo. Papá.
Hindi na ako nakapag-video. So, nagluto si Mama ng dinner namin, spaghetti. <laughs> Pinaluto ko spaghetti. Time check. Quarter to ten. Sleep na. Trabaho na naman bukas. Wawa si Janaya. Hindi nakakain. Naantok. Hindi kasi masyadong nakatulog kanina. Sumakit yung tiyan. No, Daddy. <laughs> Sakit na tiyan ni Janaya. Gustong magpupo. Napagod na sa kakaire. Nakatulog na kay Daddy. So, ginawa ni Daddy, hinalamusan na siya. Gusto sana siyang padidiin. Kaya nagtimpla kami. Ayaw niyang inumin. Baka masakit yung tiyan niya. Gusto siyang pakainin ni Daddy ng pasta. Ayaw din niya. Grumpy na. So, yun. Tinry ni Daddy yung patulugin. Nakatulog naman. eight p m pa lang tulog na. Normally, natutulog siya nine thirty. Mamaya niyan, gigising siya gutom. Kaya yun, mag-sleep na kami. Mag-sleep na ako. Sleep na si Daddy. Trabaho ulit bukas, six thirty yung pasok. No, Daddy.
Ano?
Pasok, six thirty.
Ha?
six thirty.
Ang?
Pasok.
Yung ikaw?
Oo.
Oh.
Okay, close na natin ang vlog. Thank you po for watching. Please like, subscribe, and share para mas marami pa pong makapanood. See you in our next vlog. Bye! Bye, Dad. <laughs> Skincare routine. Lip shiner. Bago matulog. <laughs> Bye! Thank you. Wala si Janaya para magbabay. Wala, tulog na eh. <laughs> Bye-bye.